Tanggalin yung lupa na nakabara sa ilalim.
Oh, kalapad na oh.
Ba't biglang lumalim yan? Nung nakaraan balik ko, mababaw yan eh.
Oo, hindi. Ganun talaga kuya eh. Yung ulan.
Pag umaraw, lalambot.
Bababaw yan.
Kaya nga eh.
Pag umulan, matigas.
<laughs> Baligtad ata.
<laughs> Parang baliktad ah. Sa bagay, pagka talaga umulan, malamig, matigas. Pagka tagaraw, malambot.
Oo.
Ingra.
Mahina pala kayo. Sa akin, kahit tagaraw, matigas. <laughs>
Ingra. Tate ko tadi.
Ayan, dalawang kalabaw po gagamitin panghatak. Ayan, kasama natin sila Shakira saka sila Ate Burutay, kasi nanay.
Oo, ito.
Dalawang kalabaw na. Grabe lalim nung ano na to. Nung nakaraan po, dumaan kami dito. Nung nabalaw kami sa kabila. Mababaw lang to. Hindi naman natin inaasahang malalim. Ngayon biglang lumalim.
Pag umaraw, lumalim.
Oo. Kayo mag-alala.
Untag gini.
Huwag kayo mag-alala, pabor sa akin yan sa tuwing mababalaho ako. <laughs> Tuwing mababalaho, pabor sa akin. Siyempre. <laughs>
Talagang ganun ko eh.
Oo, mas gusto ko yan.
Oo. Maganda nga yung ganyan eh.
Oo.
Nababalaho.
Permis may pang-inom ka, no? <laughs>
<laughs> Joke lang.
Hindi, okay lang yan, kahit mabalaho. Basta balaho lang.
Oo.
Lalim pala ng ano.
Talagang ganun.
Ano bro, kung ano dito?
Sakit na sayad.
Apan. Pagpur na kasi di.
Hata natin.
Ha?
Mm.
Oo.
Yan ang kailangan alisin.
Galing pa ako ng ano eh, Katipunan.
Layo ng pinanggalingan mo, ah.
Oo.
Sakto-sakto.
Naghahanap na ano, babae ng kalabaw.
<laughs>
<laughs> Ang galing.
Ang galing.
Sinalayan ng manok na naman katapat na ito.
Oo. Masarap niyan.
Tapos sa isang 4 kantos.
Ano? Kuya, adobo tsaka ano, tinola. Sarap.
Tapos 4 kantos.
Oo, kwatro. Yung walang laman.
<laughs>
<laughs> Para ano? Para walang ano.
Ay, naka. Mahilig sa 4 kantos sa bata eh.
Mm.
Hindi kinaya. Aalisin yung lalaking kalabaw. Hindi sanay umatak yung lalaki, no?
Oo, nakakaamoy eh.
Oo.
<laughs> Nakakaamoy ng ano eh. Ng ano ba?
Hindi sanay umatak yung lalaki kaya pinalitan ng babae. Dalawa pa rin. Tingnan natin kung kaya na. Sumobra na lalim.
Nakakaamoy ng ano, lutong ulam.
Lumubog ng gusto. Wala na. Tagilid na, oh. Wala na. Ay, nako. Baka ito kaya na to.